So hi mga taga-Waray! So for today's video ay pupunta kami sa bayan at mamimili kami ng ititinda namin sa aming sari-sari store. Tiriri! At habang naglalakad kami ay nakita nga namin tong mga tao na to na naglilinis ng kalsada. Ang tawag nga pala dito ay siba. Di ko alam kung anong tawag sa inyo. So ayan na nga guys, for the lakad ulit ang mga person. Tingnan mo naman yung kapatid ko, four years old pa. At hanggang dulo pa nga po ay may nakita rin kami na naglilinis ng kalsada. Ang sisipag naman ng mga person, tiriri. Kasama din pala yung tito namin sa paglilinis ng daanan. Tinanong niya nga kami kung saan kami pupunta. Sinabi lang namin na bibili lang kami ng ititinda namin. Nakarating na nga kami sa sakayan. At sakto, kakarating lang din ng sasakyan namin na bangka. Bangka nga pala ang sasakyan namin papuntang bayan. Di ko alam sa inyo kung anong tawag dito. Basta sa amin, ang tawag dito ay bangka. So ayun na nga, hinahatak na nga yung bangka para makasakay kami. So tara, sumakay na tayo. Tiririt. Fast forward nga, ayun na nga, nakarating na kami sa pangalawang destinasyon. For the lakad ulit ang mga person, tingnan nyo naman ang putik ng dadaanan namin. Nagpabuhat pa nga yung kapatid ko kasi hindi na niya kayang maglakad. Tingnan nyo naman kung gaano kaputik ang dadaanan namin at madulas pa. Naka-experience na ba kayo ng ganito sa lugar nyo? Comment kayo guys. So fast forward nga ulit, nakarating na kami sa sakayan. At tingnan mo nga si kuya, tulog na tulog pa, lasing yarn. Nakasakay na nga kami sa habal-habal. Alam nyo ba guys kung gaano kalayo ang pupuntahan namin? Mula sa aming barangay hanggang sa bayan. Isang oras kalahati nga bago kayo makarating sa bayan. Forward nga ulit, di ko na nga na-videohan kung paano kami bumaba. So ayun na nga, nakarating na kami sa bayan. For the hugas muna ng mga paa ang mga person. Kasi nga madumi ang mga paa. So ayan na nga, hinuhugasan na yung paa ng anak niya. Sana all may naghuhugas, tiririt. <laughs> Di ko na nga i-video kung paano kami mamili. Sa susunod ko na lang na vlog, ipapakita sa inyo. Paalam!